Ay, tapos na tayong magpadala. Bali, mababa yung ano ngayon, yung rate. Bali, ano lang siya, ah, forty. forty point four six. Bumababa na bumababa. Dapat tumataas ngayong December sana eh, kasi maraming magpapadala. Uh, lumusong lang tayo dito para magpadala eh, ang lamig-lamig. <laughs> Ayoko sanang lumabas kaya lang uh, kailangan. Oof. Ay. Mag alas singko pa lang eh, parang gabing-gabi na oh. Ano na talaga. Tapos ang lamig pa yung sikmura ko, parang uh, ano, uh, ang tawag yon pag Tagalog, parang nadudulok pa ako. <laughs> Wala na pala yung ano dito, pwesto ng mga cellphone. Tawid tayo, tawid. Mukhang uh, ang dulas nung yung ano, oh, simento. Ayan oh, ang uh, buti dito nalagyan na ng ano, bato-bato saka asin. Oh. Kaya natutunaw dito, natutunaw yung snow. Pero dito oh, naninigas. Dadaanan na naman natin yung P F K. P F K. <laughs> Puli, Kentucky. Puli. <laughs> Hindi natin alam kung anong ibig sabihin nun. Tingnan nyo yung mga bata doon oh. Kahit uh, lamig na lamig eh, naglalaro pa rin sila. Ayaw pa nilang umuwi. Talagang ang kapal na dito oh. Unang unang patak pa lang ng uh, snow pero ang kapal na. Paano na kung uh, sunod-sunod yung snow niya?
Think about her every day. It's just funny.
Bali, hindi naman na natutunaw kasi mat ma lamig. Lalong nananatili na ganun pa rin ang porma niya pag malamig. Pero pag nag ah, ano, mga zero or uh, kwan, one, two, ganyan, matutunaw na yan. Magbabasa-basa dyan sa ilalim niya. Medyo malayo-layo rin konti yung ano, pinanggalingan natin. Mga siguro tansya ko mga two hundred uh, meters or uh, three hundred meters, ganyan. Mula doon sa pinagpalengke natin at saka pang dito sa bahay. Huh. Nang, uh, na ano na yung kamay ko. Kahawak dito sa cellphone. <laughs> Wala pa naman akong gloves. Ayan o. Yung gabundok na ano na. Dito nila dinadala yung ano, snow. Kasi may, ayun. Yun yung, uh, hindi na sila nag-ano, nagpapaararo. Mayroon na silang nag ano, para, para ano ng snow. Di, dati dito, ganda-ganda na yung tanim nila dito. Ngayon, <laughs> wala na, puro. Pero tutubo rin yan pag ano na, pag nag-spring. Parang may nagbabadya yatang ano ah, papatak yung snow. Kasi parang may ano, yan. Pag gusto mong magparada, maglinis ka. <laughs> Buti, buti na lang dito, ano, ano pa lang siya oh. Pero aararuin ngayon kasi may nakalagay na ano doon oh. May nakalagay na oras ng paggawa, yung orange na nakasabit. Kaya dito tinatanggal na yung mga sasakyan.
Hanggang alas ano yan. Pag mga alas otso, alas nuwebe, nagwa-warning na yan, umiikot-ikot. Pag nag-umpisa na yan at uh, mayroon pa dyan, ito, itutuwing na, magbabayad ka na ng sandaan. Hmm. Dito na tayo sa ano, bahay. Oh, lamig. Ay, lamig. Lamig yung tainga ko. Kala mo saan na yung ayan. Ang hirap na. Iba yata. Iba. Ano? Oh. Pwede naman, may ano naman dito siya eh. May parang cubicle dito oh. Pagpasok mo na mayroon ditong ano, heating. Dito lang nakulong yung heating. Pwede kang mag-stay dito. Malam, mainit. Pero pag dito na, mayroon din heating dito. Kaya lang mas mahina to. Maghagdan na lang tayo. Bali, may, may opisina ng ano dito, admin. Admin office, kaya lang bihira yung pumupuntang tao dito. Dito na tayo sa bahay.